Ay, doon po kayo. Ayaw ko ng ganyan.
Ayan po mga kababayan, no, try natin rescue si ate. May matagal na nga daw po ito dito sa may papunta sa lugar namin. No? At sana may makakilala. Ayan, kasama natin si Kuya po, 2.0 and Team Lisa. Ito po yung unang araw namin na kami nag-rescue.
Kaya anak ko, huwag mo ako ayan.
Nay!
Ha?
Gusto mo pagkain?
Ayaw.
Ha? Gusto mo pagkain?
Ayoko, hinihila ang mukha ko. Ako'y kako sabi ko, di ba?
Kumain ka na?
Hello, Nanay.
Hindi, ayoko kumain. Marami akong tanong yung mga pagkain na pasok sa katawan.
Nay, may dala ko sa yung pagkain, Nay.
Ayoko.
Subukan mo lang, Nay. Baka hindi ka pa nakain.
Ayaw ko. Hinihila-hila ang mukha ko. Alam ko na gusto ako kawawa.
Ano gusto mo, Nay?
Ayaw ko. Ako yung nagtatanong, pinapakialaman. Hinihila ang mukha ko, di ba?
Dito ka lang. Gusto mo sumama sa amin?
Ayaw ko.
May matutulugan ka maayos doon.
Hindi, dito lang. Ako'y kako ang katawan ko hinihila-hila, di po ba?
Mm.
Hindi pa.
Ano, gusto mo sumama sa amin?
Ayaw ko.
May magandang higaan doon sa amin, ay.
Eh, ayaw ko, hindi ako naiinggit. Ang katawan ko hinihila-hila, di ba?
Oh, may dala kami pagkain.
Nay, mas maayos kang ano.
Ah, ayaw ko kumain.
Nanay, oh, ito, ano.
Oh, pagkain.
Ayaw ko yan.
Sige na, masarap to.
Manok yan, manok. Oh.
Eh, manok hinihila nga ang mukha,
Oh, manok yan.
Oo, manok.
binabaliw ako.
Oo, masarap kasi manok yan.
Subukan mo lang kasi luto namin yan.
Yan ang mukha ko, di ba? Yan babae, oh, hindi yan manok.
Nasaan?
Hindi yan
Oo.
Ah.
manok.
Kainin mo muna yan bago tayo mag-usap.
Oh, may dala pa kaming tubig, oh. Oh, tubig pa, oh, tubig.
Hindi yan manok. Alam, maawa yan siya kay asawa daw niya yan.
Buksan ko ha, oh. Tubig.
Yan.
Matakon.
Kain lang, Nay.
Pakainin muna natin siya, no? Yung kasama po natin si Kuya po yung Team Lisa.
Kain muna, ha.
Yan babae ka.
Kaya try natin makonvince si nanay na isama sa ating bagong tahanan, no?
Masarap yan kasi chicken yan, no?
Ayaw ko sa inyo, doon kayo. May ako,
Dali, kain ka. Kain ka muna, ha. Kain ka muna.
Pakainin muna natin si nanay, no?
isusumbong ko ninyo sa lang ang mukha ko.
Ah, wala po kayo apelyido. Ilang taon na po kayo?
Naku, doon po kayo. Doon kayo. Kaya marami akong inano. Hinihila-hila ang mukha ko.
Sige, pakainin muna natin siya. Inom kayo tubig, Nay. Nanay, may anak po kayo?
Ewan ko, ako hindi din ako.
May asawa po kayo, Nanay?
Naku, ay, doon po kayo. Ayaw ko ng ganyan, kaya natatakot ako.
Huwag kayong matakot, Nay. Kaibigan kami.
Kaibigan, mga anak kayo, di ba?
Oh.
Mga...
Nay. Nay, gusto mo sumama sa amin, Nay?
Ayaw ko.
Maganda doon.
Ayaw ko.
Makakakain ka araw-araw.
Ayaw ko. Ang ginagawa ko sa Raulo, ayaw ko maligo na.
Tsaka maliligo.
Kaya binabaliw ang mukha ko. Hindi ko alam kung sino yung mga pogi.
Nay Mirna, malay mo mahanap ka ng pamilya mo sa pamamagitan nitong pag-video namin sa'yo.
Ayaw ko mga galing ako sa Iraq.
Saan po ba yung probinsya nyo?
Ay.
Galing ako sa Iraq, sa ilalim ng GMA.
Ah, galing kayong GMA. Cavite, Nay?
Oo, GMA Cavite, sa ilalim ng GMA.
Andun po yung family nyo, Nay, sa Cavite.
Oo, nandun si Toto, di ba yung ganyan? Meron Toto doon, hindi naman malaki.
May ano po ba kayo? Asawa at anak, Nay?
Eh, sabi ko no, nasaan ko no ang anak? Di ba sabi nito ng asawa ko?
Ah, bali may asawa po lang kayo, Nay. Ano pangalan ng
Yan, asawa daw ako. Di ba yan biyahin paliparan Baclaran?
Paliparang Baclaran. Paliparang Baclaran.
Ako'y nagtatanong kung kanino inilugar dito, di po ba?
Ibig sabihin, taga Cavite nga siya.
Matakot ako. May mga pulis dito.
Nay, sama ka na sa amin, dali, Nay. Para ano, Nay, maalagaan ka namin, Nay.
Ayaw.
Tapos makita ka ng pamilya mo.
Ayaw. Ayaw ko nga, dito lang ako.
Kuha lang kami sasakyan, Nay, ha. Tapos sama ka sa amin, ha.
Ayaw. Bilat na ginto ng mukha.
Nay, alis na kami. Ayaw mo naman sumama, Nay, eh.
Ayaw ko, ako sa ako nag-ano dito. Ayaw ko ng ganyan.
Kaya po mga kababayan ko, baka po may nakakilala kay nanay, no? Yan, pa-share na lang po ng ating video.
Hindi, marami kasi ako ano, kasi matakot ako sa...
Nay, maganda dun, Nay. Makakaligo ka.
Oo nga, ayaw ko maligo. Ah, nagtatanong ako sa ganyan.
Ayan po sa pamilya po ni Nanay Mirna, ano.
Ayaw ko po ng ganyan.
At andito po siya sa San Pedro, Laguna.
Ako'y natatakot sa mga ginagawa niyo dito.
Ayan, at pa-share po ng video. Baka po may nakakilala kay nanay. Pinipilit po namin siya, ayaw niya sumama. Para siya si Ate Jocelyn eh.
Hindi ba hinihila-hila ang katawan? Ayaw ko.
Ayaw niyo po talaga.
Ayaw na po.
Ayaw ko eh.
Hindi niyo, ubusin niyo po yung pagkain niyo.
Oh, ito tubig na na yun, eh.
Pahingi lima.
Nay, oh, tubig mo.
Pahingi po ano, Nay? Ayan po, ano, sana po mahanap natin yung pamilya niya, Kuya Boy.
Iiwan na natin.
Grabe naman.
Hindi, marami. Pahingi lima, be.
Lima! O, bigyan kitang lima.
Pahingi daw lima, oh.
Ang sabi ko, ako'y nag-ano.
Pahingi lima,
Sabi ko, nagtatanong ako yung babae kung totoo na mukha niya.
Pahingi lima daw.
Di po ba? Ako ay nanggaling sa...
Nay, saan kayo pupunta pagkatapos niyo?
Bibili ako sigarilyo.
Ay, bibili kayo sigarilyo.
Ay, bili na lang tayo na, sama ka sa amin, bili tayo.
Ayaw ko eh. Dito ako nag-ano.
Ayun yung sasakyan natin na yun. Para makabili tayo.
Ayaw ko. Hindi.
Oh, nanay, dito na kami.
Halika na, sama ka na. Bili tayo
Ingat ka, ha.
Eh, hindi.
sigarilyo. Ay, tubig mo. Oh.
Yung tubig niyo.
Ayun na, sasama si nanay.
Nay, tubig mo. Oh.
Nay, saan ka, Nay?
Sabi, hindi ginawa ko baliw.
Bilisan na niyo.
Ko ano?
Oo, ano, balik naman yan.
Kaya po talaga sumama.
Mahatid natin.
Yan po, pa-share na lang po ng ating video, no?